Hello mga ka-D A, kamusta kayo? Ang share ko ngayon about sa, sa ligid, sa tires or sa gulong. No, kasi lately ay may mga nakita tayo sa news, even sa social media, mga insidente ng pagsabog ng gulong or your tire explosion. So, importante din natin malaman regarding sa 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 gulong ba, sa ligid, sa tires, kung hanggang kailan lang ba ito natin pwedeng gamitin. Ay nakasalalay din ng buhay sa atin dito sa gulong ba. Hindi lang basta akala mo gulong kasalalay kasi lalo na kung mabilis yung takbo guys, no? Pagka ganyan mga insidente, huwag mo kagad i-brake, kaya mo lang mag-slow down yung sasakyan. Pagka, huwag naman ipahintulot na mangyari, no? Just in case lang. So, sabi nga nila, mas maganda pa rin yung may alam. So, yung mga gulong, uh, dapat i-check yan ang maximum uh, timeline para gamitin natin ang ating mga gulong sa ating unit, sa, sa ating mga sasakyan is five years. Again, only five years, no? From the manufa- manufacturing date, dapat five years mo lang. May mga, lalo na sa unit natin, sa sa mga surplus unit natin, alam natin na hindi naman natin maikakaila na galing sa Japan, ay minsan yung ibang gamit natin yan, mga stock pa. Ibig sabihin, galing pa yan doon. So, it is very important na tingnan nyo yung manufacturing date niyan. Ano ba ngayon? twenty twenty-four. So, pinaka-least, oh, pinakamatagal na manufacture date na kung saan pwede pa natin ang gulong gumagamit is twenty nineteen or twenty twenty. Okay? Makikita niyo yung iba, stock, makapal pa yung kanyang ano, ah, yung rubber. Pero kung umabot na yan ng five years, iba na po yung texture o yung quality ng rubber ng gulong pag umabot na ng five years yan. Delikado na yan, lalo na kung ginamit mo pa siya sa long drive, di mainit, doon po nangyayari ang explosion ng mga gulong. So it is very important guys, you have to know this, no? We have to save our lives, our loved ones, and even our unit. Check niyan, nakikita niya manufacturing date, yung katabing two, two digits number, that is the number of weeks ng taong yon. At yung last two digits, yan yung taon. Halimbawa, nakikita niyan sa video, yan ang kanyang manu- manufacturing date. So, kung may time kayo, tingnan niyo yung gulong na nakakabit sa inyong unit. Eh, baka yan ay nasa sobra na limang taon guys, palitan nyo na. Importante yung buhay pa rin, no? Huwag manghinayang sa gagastos yung pera pambili ng gulong. Ayun lang guys, uh, thank you and please subscribe to our channel for more. Mag-ingat palagi, check your unit always, and always pray before you travel. God bless, bye-bye. Thank you for watching.